Morning mga ka-journey, sa namang Sabado, linggo. So naisipan naming mamasada ng Uber Eats ni Mrs. Dito kami ngayon sa Canning Vale Shopping Center. Lapit lang to sa amin. So, nakailang delivery na kami this morning, so ayos naman. Magandang sideline. So at least nakakapag-ikot-ikot kami at the same time. Kumikita ka na rin, di ba? Kaysa naman nakatunga ka lang sa bahay kung wala namang ginagawa. Eh, nalilibang din kami. So tara, samahan nyo kami ngayon sa mga ilang deliveries. Ito po yung ating kinita so far mula nung nag-withdraw si Mrs. So nakaka 200 na po mga ka-journey. Kita mo naman. Oh. Di ba? Naka-withdraw na kami ng 111. So ano lang, extra income, di ba? So ayan si Mrs. Medyo nagmerienda muna kami dahil lunchtime. Ano masabi mo sa ating pasada today?
Ayos naman. Okay lang.
Nag-enjoy ka ba dito?
Oo.
Yan, kita mo, si Mrs. na may sabi, hindi naman siya nahihirapan. Saglit lang ano. Saglit-saglit lang naman delivery. Minsan within 15 minutes. Malayo na minsan umabot ng 20 minutes. Pero at least kikita ka na ng mga $12, gano'n, di ba? O, saan ka pa? <laughs> Kaya yung gasolina, okay na naman, hindi naman sobrang mahal. So, at paano, hindi ka naman lugi. Okay, tapos na tayo mag-brunch. Balik na tayo sa ating kotse para simulan ng ating pamamasada ngayon. Ito na, ang ating sasakyan dito. Ito yung CRV natin na binili sa ating kabrad sa church. Nakakuha kami ng magandang deal dito sa car na to. Journey, lumabas lang kami. May order na agad kami sa Hungry Jack's, aka Burger King.
Diyan lang yan.
Diyan lang sa kabila. Tara, puntahan na natin. Now si Mrs. pinipick up na sa Hungry Jack's, aka Burger King. So while waiting, ito po, konting tour lang sa ating Honda CR-V 2007. Sobrang linis. Well preserved po ito. Nabili ko lang po ito ng $4,000 sa ating kabrad. Although malaki na yung natakbo nito, mga 278,000 kilometers na po ang tinakbo nito. Basta Honda, maasahan, kita nyo to. Sobrang reliable. Mukhang bago pa kahit ganong kalayo ang mileage. Although binabalak ko rin siyang palitan ng mas maliit na kotse para mas tipid ba sa gas. Kasi ito nag-average tayo ng 9 to 12 9 to 12 liters per 100 kilometers. So medyo maano siya na madugo. Unlike yung Honda Jazz ko dati, nag-average na ako ng below 5 liters per 100 kilometers. So almost double. So balak ko lang bumili ng mga 1.2 liters, 1 liter or at least 1.4 pababa na engine na sedan lang. Siguro yung mga ganyang sasakyan, ha? Kahit medyo luma-luma. Para kasi mas makakatipid ka sa gas mga ka-journey, mas ano, mas favorable sa iyo yan pag nag-go Uber Eats ka.
Si Mrs. taglay ang kanyang na-pick up na order. So, ayan, di-deliver na po natin to. Gano'ng kalayo yung ride?
1.4.
Yan mga ka-journey, tara, puntahan natin to. Ilang kilometro lang naman. So, yan. Lalakbay tayo dito sa ating customer. So, ito yung ano, napakita naman sa kubo.
In 600 meters, turn right on Amherst Road.
Yan, ito lang. Para ka lang. Yan, para ka lang ho nagki-quest mga ka-journey. Para lang tayo may quest na ano, hanapin yung mga <laughs> destinasyon. So, kaganda, naging kabisado ho namin itong <laughs> lugar namin. Ito na.
Turn right.
Number 32 na to. Dito ho tayo sa delivery. So, lalabas ang si Mrs. para i-deliver dito sa bahay niya Ire. Ayan, lumabas ho yung ano. Lumabas ho yung customer at pinick up na yung kanyang Happy Meal. Dito po kami ngayon sa KFC. Pick up na naman. Actually mga ka-journey, itong magandang pang Uber na ano, Uber Eats na sasakyan yan, no? Siguro makakabili ka lang yan, 2,000. 2 to 3,000 depende sa condition, ano. Pero sigurado matipid sa gas yung mga ganyan. Mga ganyang klaseng sasakyan. Hindi mo naman kailangan ng fancy car pag nagaganito ka. Kaya yun lang, minsan matagal yung ano, no, pick up. Lalo kung busy yung restaurant, antayin mo pa. So ayun, mga 5 minutes na yata kami rito na nag-aantay. Medyo yun lang ang disadvantage na. Pero minsan dinadagdagan naman ni Uber ang rate pagka medyo natagalan. Pinakagandahan dito, nailibang kami ni Mrs. Kaysa naman nakatambay sa house. Ayun, parang na rin kami nagde-date. And at the same time, namamasyal, di ba? Kasi, di ba, bago ka sa isang lugar, gusto mo magpasyal-pasyal ka. At least dito kumikita ka habang namamasyal. <laughs> Kaysa magsayang ka lang kasi magpaikot-ikot ka dahil nainip ka sa bahay, gusto mong mamasyal. Eh, dito kumikita ka pa, di ba?
Exit onto Dumo Road. Make a slight left turn on Dumo Road.
Dito po tayo sa university, mga ka-journey. Curtin University.
Make a slight left turn on Dumo Road.
Meron lang po tayong delivery dito.
So siguro student ano, nasa dorm yung ano, papadeliver. Gandang university dito mga ka-journey. So kung mag-student visa kayo dito, medyo consider nyo ang Curtin University. Isa ho sa top university yan dito sa Western Australia. So this is a Curtin University. Punta tayo sa Uni Lodge. So yung dorm po yan eh. Hello mga ka-journey, another day, another Uber Eats. Well actually, meron kaming quest ngayon. So alamin natin kung makakamagkano tayo ngayon. So ang quest is every 3 deliveries may bonus ka. So ang una is 8, then magiging 12, 16, 18. So yun yung mga bonuses. Every 3 deliveries, pataas ng pataas yung makukuha natin. Sabihin sa unang tatlo, meron kami $8. Sa susunod na tatlo, makukuha naman namin yung $12 na bonus. Hanggang maximum of $18 ngayong gabi. So check po natin kung makakamagkano tayo ngayon sa ating side hustle. So, nag-drive kami kaninang umaga, nag-drive kami ng 2 hours, so naka $47 kami. So tingnan natin kung magkano yung makukuha natin earnings for today. Samahan nyo kami. Bali ang fishing ground namin <laughs> na na-discover na maraming murder lately, ano, maraming murder is Melville. Nasa Melville kami ngayon nagpapatrol. <laughs> So kumbaga ang tawag namin ni Miss dito is we're fishing. So instead of gaya na sa New Zealand, nag-fishing kami for recreation. So dito nag-fishing din kami, nga lang syempre mas kumikita ka kaysa naman yung isda lang nakuha mo, minsan wala ka pang huli. Eh dito no, siguradong may makahuli ka at dollar na kagad yun mga ka-journey. So dito magsipag ka lang at kahit pa paano naman di ka magugutom. So ito na ang ating first delivery for this evening. Ano oras na ba? Nag-start kami 5 eh. So this will be a night shift. <laughs>
To your drop off at 13 Fionn Court.
So ready ka na ba for our quest?
Oo naman.
Next. Ayan si Mrs. Ready ready na. So ito yung ating unang pupuntahan sa Marshall Road mga ka-journey. So ayan, first drop off natin sa Melville number 13. Ayan no.
Meron tayong second booking. Pupuntahan natin is, so ito 1.5 kilometers lang ang pick up point.
Sa grill.
So Apple Cross tayo. Sa Grilled. Tara. Yeah, mga ka-journey, nandito tayo sa ating pick up area dito sa Melville. So maraming mga restaurant dito. So yan, so nakaka 2.5 hours na kami, pero sunod-sunod po ang pick up. Minsan di pa namin na-deliver, may mga susunod na booking na. So punta ngayon. Yan, may deliver na naman kami. Yan mga ka-journey, tingnan natin mamaya kung magkano tayo ngayong araw na to kasama na yung quest. So I think maganda magiging fishing natin today. Mga ka-journey, tapos na ang ating araw. Medyo mag-start na tayong bumalik. So ayan, umorder na rin kami ng aming pizza para sa amin. So delivery for us. <laughs> Hindi na para sa iba. Kasi pag sa iba, minsan pag binubuksan yung ano, naamoy mo yung pagkain nila eh. Ngayon, naamoy ko yung amin. So magkano tayo ngayon? Not bad. So 118. So siguro nakatatlong oras ngayon. Then 2 oras kanina. So not bad. Wala po pala kaming quest ngayon. Nalito kami. Sa Saturday lang pala, hindi Sunday. Saturday may church. So Sunday, kala namin may quest ngayon, yung pala Saturday lang. So sayang, mga ano rin yan, no? Almost $36 na extra from promotion din sana. Anyway, so maganda naman yung ano namin, sunod-sunod yung mga orders, so not bad na rin. Pwede na, kumbaga almost $120 na kinita today, so not bad, right? So kaysa naman wala, nakatunga nga sa bahay, nanonood ng YouTube or Netflix. So ayun na lang, ikot-ikot kami. Total ano naman eh, parang namamasyal lang kami. Basta pag nasa bahay nga ako, parang hindi lang ako makakali, parang gusto ko lumabas, gusto ko mag-drive-drive around. So yun, so ay, kumita pa kami, di ba?